Ingat kayo dyan. Kami magmumotor. Ibig sabihin lumabas kami kasi gagamit. Let's go. Ayan guys, dito kami kakain dito sa G and W Tapsihan. Ayan, andyan yung aking mga anak guys. Makikita po dito sa tapat ng Tanza High. Dito lang. Tanza High sa Tanza National High School. Marami pang tao kaya hindi pa kami pumapasok guys.
Ayan na guys, kain na tayo. Ayan po yung aming manager. Ayan, si Ruthie Vlog. Ayan. Ayan lahat guys. Ayan, guys. Manager ko guys. Dalawa yung manager ko. Ayan. Ayan guys yung manager ko. Yan yung aking panganay na anak. Ito yung pangtatlo. Ito si Ruthie. Hindi yan bunso. Ayun yung bunso. Yan yung girlfriend niya ng bunso. Ayan, girlfriend ng aking panganay guys. Yan yung anak ko nasa dulo. Yung mukhang Taiwanese. Ayan o, Taiwanese. Girlfriend niya. Ayan. Ito po, pakilala ko po yung aking mga anak. Ayan po yung aking panganay. Ayan yung kanyang boyfriend. Ayan yung aking pangalawang anak guys. Kasama yung kanyang girlfriend. Ayan. Ayan yung pinagkakamalang Taiwanese. Ayan, pangalawang anak ko. Ayan. Ito si Ruthie Vlog. Pang-apat na aking anak. Ayan, kasama niyang boyfriend niya. <laughs> Ayan. Ito naman po yung may celebrate ngayon, yung gumraduate. Ito si Lloyd, aking bunso. Anyan kanyang magandang girlfriend. Ayan. Diba? Ito guys yung aking isang manager din. Pangatlong anak. Ayan. Pero ang ano namin, ang manager namin ngayon ay ang aking panganak na anak. Tingin naman, Eunice. Nice Tubid. Ayan. <laughs> Siya yung manager ngayon, guys. Ayan. Ayan, pinakilala ko na kayo, guys. Sari-sari ang anak ko, guys. Mayroon Taiwanese. May Koreano. Ayan yung aking bunso, Koreano. Merong Taiwanese. Yan mga anak ko, guys. Oh, ang dami daw. Kasama yung kanilang mahal sa buhay.
May pogo.
Mayroong Ano yung lahi nyo? Indian. Indian. Ngayon guys, yo. Ayan yung ano, girlfriend ng aking anak na Taiwanese. Ayan, Indian yung kanyang, Indiana yung kanyang girlfriend. Ayan, no. Patingin na, Grace, yung mukha mo. Ayan, Indiana, guys. O, di ba? Ang cute. O, ito naman yung anak kong panganay ay Taiwanese. <laughs> Pinagkakamalan, ano. Ayan, si Marv. Anong lahi ka, Marv? Espanyol. O, di ba, guys? Ang galing-galing. Sari-saring lahi yung aking ano. O, di ba? Kumain lang kayo dyan, guys. Ayan, ang aking mga anak is. Wala yung ano, wala yung aking partner nasa work.
Golden Retriever.
Lahing ano, lahing, hindi, parang ano yung Chinese. Ah, Chinese. <laughs> Ayan. Si, ano, si Brandon, lahing ano? <laughs> Ayan guys, ang aking mga anak. Hapon. Ayan. Ayan yung panganay, yung naka-blue. Pangalawa yung aking Taiwanese. Pangatlo yung Chinese, nandun, naka-blue. Pang-apat. Pang-apat si Ruti Vlog. Ayan yung pang-apat. Ito yung bunso. Pang-lima. Ayan guys. Ayan. Sari-sari ang aking anak na ano. <laughs> Tulala sa kabutong lugar. Uwi na kami. Yan ang aking anak. Ayan na, lalabas na sila. Ayan.